Good morning po sa ating lahat. So right now, meron po akong uh, pupuntahan dito at uh, yes, uh, nagpapalinis po kasi kami. Mm-hmm. Ayan po. Natin. <laughs> Opo. Para makita na naglilinis, ah, papat papadala ko. Manong, oh! Oh. Busy. Ayan. Ito po kasi masukal po, no? At dumarating po si Uncle. Bali, ano po yan? Mabait po na pinagkakatiwalaan na ng family to, to clean this. Yes, ganun po. Simula pa po noon na yes, may mga pumupunta na po dito to clean, to help us clean out the, yes, the place. Ayan po. We have a uh, very cool weather today. Kung papansin niyo po, masukal. Yeah. Should have not uh, let you show that, but ayun. So, yes. Ang pinakita ko lang po naman sa inyo, nang sa ganun ay uh, makita niyo naman po. <laughs> Eh, ito po yung time na masarap maglinis. Para makita niya, Uncle. Oh, yan. Kaway kayo, kaway. Ayun. Alam niya na, darating siya next, next, next week. May, may, dati na po kasi yung may-ari ng place na ito next week. No? So, bali, tiyahin namin yon. So, makita niya na nilinisan nila. <laughs> Pagka mainit ang panahon, maganda pong pumupunta rito. Reading the Bible, uh, talking to the Lord Jesus, His place. Perfect. Perfect talaga. The dogs are happy also. It's like that. Yeah. So, yun. Pinakita ko lang po sa inyo yung uh, happening ngayon na nagpapalinis. Yan. Diba lagi ang malinis ang bakuran? Pero syempre, we cannot, uh, tawag dito, we cannot ignore the fact na ito ay masukal sapagkat mahangin. Ayan. <laughs> Look at that. Oh. Para makita niya, Uncle. <laughs> Hindi salami, ikaw ano, Uncle? Naglinis. Ayun. Yan si Uncle po ang naglinis at uh, yes. Ayun. Sige po. Gagawa pa ako ng TikTok video ko. <laughs> God bless.